Ano bang maipaglilingkod ko sa inyo, Kapitan?
Hepe, importante sana kita sumama ka sa akin eh. May nakaalitan lang yung isang bata ko sa Barrio Balangkas eh.
Ano bang pangalan nung nakaalitan niya?
Nakalimutan ko. Sandali lang, Hepe, patatawag ko. Sarento! Papasukin nga yung mga bata. Matanong natin kung sino yung nakaalitan dyan sa kabilang baryo.
Ah, sandali lang, mga kasama. Ah, sandali lang. Maaari ba, dyan lang kayo, no?
May diferensya ba, Hepe?
Kapitan, mali yata ang pagkakalagay ng insignia niyo eh.
Eh, siguro sa pagmamadali ko lang kaninang umaga.
Hindi ka militar, ha? Ang militar hindi nagkakamali ng ganyan.